Matagal-tagal na rin akong hindi nagme-makeup, hindi ko na nga rin matandaan kung marunong pa ako nito. Kaya naman ngayong wala tayong pasok, itatry natin ang aking makeup skills kung natatandaan ko pa nga ito. Nag-prep nga lang pala ako ng aking lips para maganda ang lapat ng lipstick natin mamaya. Tapos naghilamos na rin ako kanina at magto-toner na rin ako. Actually, gagawin ko na rin pala ang buong skincare routine ko dito. Nung nagtatrabaho pa nga ako sa hotel, talaga namang napakahusay kong mag-makeup dahil required ito sa amin. Dahil humaharap kami sa mga customer kaya dapat presentable daw kami. Sobrang tagal ko ngang inaral ang pagme-makeup at talaga namang nanonood pa ako sa iba't ibang YouTuber para lang matuto ako kung paano ang pag-apply ng magandang makeup. At natatandaan ko nga rin na kapag may nakita ako sa YouTube na magagandang makeup, talaga namang binibili ko ito or in-order ko online kapag hindi siya available sa bansang pinagtatrabahuan ko. Minsan pa nga ay umuuwi pa ako ng Pilipinas at doon talaga ako namimili ng maraming makeup. Mas maganda kasing mamili doon at talaga namang ang mga makeup doon ay swak na swak sa balat nating mga Pilipino. Sa pagkakataon nga yan, naku, nag-i-skincare pa rin ako. Napakatagal ko nga naman mag-skincare. Ewan ko nga kung bakit ang tagal-tagal ko. Ganun at ganun pa rin naman ang kakalabasan, <laughs> char. Eh kasi nga pinapatuyo ko ng maigi para naman maganda ang lapat ng makeup natin mamaya. Ay nako, ba't na kaya ako nag-e-explain? Gustong gusto ko nga rin sinishave yung face ko para maganda naman yung lapat ng makeup natin mamaya. Ayoko kasi yung masyadong mabalahibo sa mukha. Meron kasi akong mga maliliit talaga na talagang kumpul-kumpul minsan. Kaya naman tinatanggal ko ito. Maganda rin kasing nagtatanggal tayo ng balahibo sa ating mukha para natatanggal na rin yung dead skin. Yung dead skin na nakakapagpagaspang at nakakapagpa-dry ng mukha natin. Kaya kailangan natin tanggalin ang mga dead skin na yan upang mapalitan na ng new skin, char. Kaya naman, nakaugalian ko na talaga ang pag-shave ng aking face. After kong mag-shave ay maglalagay na nga ako ng sunscreen. Ito na nga pala ang last step ng skincare routine ko. Itong step ang pinakamahalaga kaya kahit malimutan ko na ang iba, wag lang ang sunscreen. Two fingers full nga ay enough na para sa buo nating mukha. Isama mo ang iyong leeg, ang iyong tenga, ang iyong labi, pati na rin ang iyong batok. Para naman lahat ng mga exposed na skin ay protektadong protektado. Sobrang nahahappy nga ako ng mga araw na yan dahil sa wakas makakapag-makeup na ulit ako. Simula kasi nung napasok ako sa factory, hindi na talaga ako nakakapag-makeup. Minsan naman, hindi na talaga ako nakakapag-ayos. Tamang kilay na lang, tapos lipstick, tapos tapos na. Wala na naman kasi akong kaharap na iba. Puro machine at operators lang naman kasi ang kaharap ko. Wala rin naman din kasing gwapo sa factory, kaya naman hindi na rin talaga ako nag-aaksaya ng panahong mag-makeup. Hala, wag ganon, charot lang. Gawa kasi ito ng pandemic. Hala, sige, isisi na natin lahat sa pandemic. Dahil sa pandemic na yan, nakalimutan na natin ang magpaganda. At in-apply ko na nga tong B B cream as a first step ng makeup natin. Hindi na nga ako nag-foundation dito dahil sa bahay lang naman tayo at hindi natin kailangan ng heavy makeup dahil itatry lang naman natin muling mag-makeup kung marunong pa nga tayo nito.
At i-blend nga lang natin ng maayos ang B B cream gamit ang sponge. Matinding effort talaga ang gagamitin mo kung gusto mo talagang mag-makeup. At kailangan mo talaga siyang pag-aralang mabuti upang maganda ang lapat nito sa iyong mukha. As a second step nga ay maglalagay na tayo ng concealer. Sa totoo lang, hindi talaga ako marunong gumamit ng concealer. Nakikita ko lang siya sa YouTube kaya gagamitin natin siya. Dati rin kasi ay hindi talaga ako naglalagay ng concealer dahil hindi naman talaga ako ma-eyebag, char. Kidding aside, ayoko kasi talaga ng namumuong concealer sa may ilalim ng mata. Lalo na kapag pinapawisan ako, hindi talaga nagtatagal ang concealer sa ilalim ng mata ko. Kaya naman nung nagme-makeup pa ako, talagang ini-skip ko ang pagko-concealer. Pero dahil dito lang naman tayo sa bahay, gagamit tayo ng concealer dahil hindi naman tayo lalabas. Hindi naman siguro ako papawisan dahil nakahiga lang naman ako at manunood lang naman ako ng T V pagkatapos nito.
Hay nako, nakakangalay talaga ang mag-blend ng mag-blend. Kaya ayoko na talaga ng nagme-makeup dahil nahihirapan na talaga ako.
Kaya matinding tiyaga naman talaga pag ikaw ay naglagay ng make-up. Ito rin ang isa sa mga dahilan kung bakit ayaw ko na talagang mag-makeup. Dahil ayaw ko na talagang mag-blend ng mag-blend at ayaw ko talagang natatagalan mag-ayos. Ang third step nga natin ay ang paglalagay ng powder. Gustong gusto ko nga nilalagay ang loose powder upang hindi gumalaw ang foundation at concealer sa ating mukha. At dahil medyo oily skin nga tayo ay kailangan talaga nating iset ng powder ang ating foundation at concealer. Kung hindi, mawawala lang talaga ito at useless lang din ang effort natin. Yung iba naman ay binibake nila yung mga oily part. Pero ako talaga, mas gusto kong nilalagyan ng buong powder pagkatapos mag-concealer at mag-foundation dahil napakalagkit kapag hindi mo ito lalagyan ng powder. At ayoko nga ng ganong feeling dahil napakalagkit nun kapag ikaw ay pinawisan. Ang isusunod nga natin ay ang kilay. Binabrush ko nga lang ang kilay ko dahil hindi ko makita kung pantay nga ito. Ayun nga yung una kong ginagawa pag nagkikilay ako, talaga namang nagbibigay ako ng time para i-brush ito at malaman ko ang korte ng kilay ko. Sa totoo lang, dito talaga ako nagtatagal kasi hindi ko talaga ito mapantay kung minsan. Minsan masyado siyang mahaba, minsan masyado siyang maikli, minsan naman yung isa nakataas, minsan naman yung isa nakababa. Hindi ko nga talaga mawari kung ano ang shape ng kilay ko. Kayo ba guys, nagtatagal din ba kayo sa pagkikilay? Or bihasa na kayo sa pagdodrawing ng inyong kilay? Eh kung bihasa na kayo, eh di wow!
Charis, wag ganon.
Mabalik nga tayo sa pagkikilay. Alam nyo ba kapag may kilay tayo, ay hindi na natin kailangan maging plakado sa ibang parts ng ating mukha. Dahil minsan kapag meron tayong maayos na kilay,
Ay nag-iiba na rin ang ating itsura, char.
Which is hindi talaga ako pinagpala ng kilay. Kasi naman dati nauso ang mga ninipis na kilay, kaya hayun, tinabas natin ang ating mga kilay at ngayon bigla naman nauso ang makakapal. Paano natin pakakapalain yan ngayon? Siyempre, dodrawingan na lang natin, 'di ba? Ang galing naman kasi ng mga trending dati, no?
Panipisan. Pero ngayon, lahat pakapalan, pati mukha makakapal na rin.
Naku, wag ganon, charot.
Kumuha nga din pala ako ng brown eyeshadow upang ilagay sa aking ilong para lang magkaroon ito ng konting hugis dahil doon nga tayo hindi pinagpala.
Sa mga puntong yan ay napahinto ako, meron kasi akong kausap na iniisip na hindi ako college graduate. Kaya naman nilabas ko ang graduation photos ko at ang aking diploma upang patunayan ang aking sarili. <laughs> Hindi ko nga alam maipagmalaki ang pictures na yon kasi nakita nyo naman, di pa talaga uso ang glow up noon.
Dahil yan ang ebidensya natin na nakagraduate nga tayo. Hala naman! Bakit naman ganoon? Bakit mo naman iniisip na hindi tayo graduate? Ay nakakaloka nga yung topic na iyon. Kaya naman heto, magbablush on na nga lang ako at
feeling ko kasi talagang namutla ako doon sa narinig ko. Nakakaloka talaga at natatawa ako. Buti na nga lang naitago ko ang picture ko at ang diploma. At least meron tayong ebidensya.
Hindi ko rin naman talaga siya masisi dahil ngayon nga lang kami nag-usap ng masinsinan. Kaya naman nililipstick ko na lang ito.
Dahil no makeup makeup nga ang ating peg, neutral lang ang lahat ng ginamit ko. Yung lipstick palang gamit ko dito ay galing siyang Pilipinas. Kaya sigurado ako na maganda ang kakalabasan nito.
Hindi ako nagtatagal sa pagli-lipstick dahil maganda ang shape ng lips ko. Char! Sa totoo lang may korte kasi siya kaya hindi ko siya masyadong kinokortehan dahil madali naman siyang lagyan ng lipstick. Kaya naman hindi ko talaga yung pinagtutuunan ng pansin. Kayo ba guys, ano ba yung pinakagusto nyong ginagawa pag nagme-makeup kayo? Yung lips ba o yung kilay? Mas mahirap kasi yung kilay, no? Kaya gustong gusto ko talagang ginagawa yung lips kasi hindi talaga tayo nagtatagal dyan. Kaya kahit umalis ako, lipstick lang, pak na pak na talaga. Inuulit ko nga lang yung blush on ko dyan para naman pumantay siya sa aking lipstick. Pagkatapos niyan, ay gagawin ko na nga ang aking mata. I mean, magka-curlash lang tayo pagkatapos maglalagay tayo ng mascara para naman medyo buhay ang mga mata natin. Hindi ko nga sure kung marunong pa ako magmaskara dahil nanginginig talaga yung kamay ko ng mga time na yan. Sa tagal ko na kasing hindi nag-makeup, hindi ko na talaga matandaan kung tama pa ba yung mga ginagawa ko. Pero go lang tayo dahil gusto nga nating itry kung marunong pa nga tayong mag-makeup. Pero feeling ko naman maganda naman ang kakalabasan nito.
Habang nag edit nga ako ng video na to ay talagang tawang-tawa naman talaga ako. Paano naman kasi yung cellphone hindi ko napansin nasa ibaba pala. Ayan, kitang-kita tuloy yung laki ng butas ng ilong ko habang nagvi-video ko. Nakakaloka. Sa mga nadidistract sa laki ng butas ng ilong ko, pagpasensyahan nyo na hindi ko talaga napansin na nandun pala yung camera. Napansin nyo ba na parang hirap na hirap ako magmaskara? Hay nako, pabayaan na nga natin. Hindi naman din yan makikita dahil hooded eyes naman tayo. Kaya ayan, magsuklay na lang muna tayo. Natapos ko na nga ang aking pagme-makeup sa sobrang daldal ko. Inaayos ko na nga lang yung buhok ko dyan. Nilulugay ko lang talaga upang maganda siya sa picture mamaya.
Katapos natin mag-makeup, mag-apply tayo ng setting spray. Ito nga pala ang ginagawa ko para hindi siya masyadong powdery at para mas matagal ang kapit ng makeup natin. Voila! Ito na nga ang resulta ng aking no make-up make-up look na matagal ko na talagang gustong gawin na hindi ko na talaga nagagawa. Hay, ang gulo! Nagustuhan nyo ba? Ako nagustuhan ko, kaya naman hanggang dito na lang ang video na to. Maraming salamat! Ciao, ciao!